Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Wala kayong pakialam sa PI. Wala kayong pakialam sa PI. Wala kayong pakialam sa PI.
Na Congressman Zaldy Co kasama at si Speaker Romualdez.
Zaldy Co, no, I didn't talk to Zaldy.
Sigurado kayo wala si Speaker, wala si Congressman Zaldy Co sa anumang pagtitipon? You're under oath, sir.
It slipped my mind.
It's very clear that Speaker Martin Romualdez is supporting your group po. He is all out behind the People's Initiative. So, ang naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan po, doon po kami
Tama po ba?
ako po ang nagkumbida, dapat po sa
Paano ka magkukumbida? Hindi mo bahay. Di ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, eh di talagang nakikialam si Speaker sa People's Initiative?
hindi, ako po ang nag-initiate ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker.
Ayon sa PIRMA, nagkakahalaga ng 55 million pesos ang Pro-Chacha TV ad na pinalabas nila. Kalahati niyan ay galing daw sa bulsa ni Oñate, habang ang iba ay mula sa donors. May mga testigo ring humarap sa Senado. Ang mga idinahilan nila kaya sila pumirma sa PI.
Kasi English po yung nakasulat. Pagkasabi pumirma po kayo, may ayuda po.